So yun guys, yun ang ano, Novo Hotel guys, Novo Hotel yan. Yan. Tawid tayo rito guys. Ikutin natin yung Araneta kung anong forma ng Araneta guys. Yan o, Christmas tree ng Araneta guys, yan. Diba? Tapos Shopware sa likod guys. Yan, tapos yan ang ano, tawag yan. Christmas tree, Araneta. Ano, Smart Araneta. Guys, yan. Gala tayo dito, Gateway. Gagala ako guys. January 2. Ayan, yun yung Gateway. Oh. Dito tayo daan yan. Ayan guys, oh. Gateway. Dito tayo. Yan. Ano? Haba ng building guys yun. Araneta Coliseum guys. Ganda rito. Maganda ang view. Ayan. Ikot-ikot ako guys. Shout out sa mga namasyal dito sa Araneta Coliseum guys. Punta tayo sa Gateway. Gateway Mall. Yan o. Yan o. Di ba? Iikot ko kayo dito guys sa ano, Araneta Coliseum. Ikot-ikot muna tayo guys ha. Yan. Oh. Ganda oh. Siguro maganda to paggabi guys. Gateway na tayo sa Gateway. Oh, yun oh. Gateway Mall. Oh, di ba? Ikot ko kayo guys ha. Ganda ng mga ano guys, mga poste nila. May ilaw-ilaw. Oh. Gateway Mall. Nandito ako sa Gateway Mall na. Iikot ko kayo mga guys, ha? Mga kumakain. Ayun oh. Mga kainan dito guys, kapihan yun. Oo. Dito guys, yan, kapihan. Di ba? Yan ang ano guys, ito yung Gateway Mall, sa ilalim ako. Yan. Ayun oh. Di ba? Ganda guys, oh, ganda ng ano, entrance ng Gateway Mall. Di ba? Ayun oh. Na ako. Gilid lang ako, dumadaan lang ako guys. Ayan, nagkakape sila dyan. Ayan. Pasyal tayo rito sa Araneta. Araneta Center. Ayun oh. Ayun oh, Araneta guys. Ganda pala ng Araneta, ayan. Pasok tayo. Ayan. Ito yung ano guys, dinadaanan ko ah. Pasyal ko kayo sa Araneta. Doon tayo entrance oh, doon tayo daan yan. Diba? Ganun kalupit guys, diba? Oh, ito guys, ito yung Araneta Center.
Sana all.
Oh, masyal tayo dito, diba? Ayun, tawid tayo dito guys. Oh, tawid tayo rito. Ayan, ayan bagong Araneta guys. Oh. Ayun, saan ba yung daanan? Wait lang guys, naligaw ako.